Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kukuha na nga po ang San Antonio Spurs ng veterano na katulong ni Victor Wembanyama. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang dating player ng Los Angeles Lakers na pumirma na ng kontrata ngayong season. Dahil nga po sa pagkatalong muli ng San Antonio Spurs nung nakarang araw laban sa Los Angeles Lakers, ay bumagsak na nga po sa 3 wins at 20 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang pinakakulelat na koponan sa standings ng Western Conference. At ang masakit pa dyan mga katrops, ay umabot na nga po sa 18 games ang kanilang kasalukuyang losing streak na siyang pinakamahaba na nga po nilang pagkatalo sa history ng prangkisa ng San Antonio Spurs. Kaya hindi na rin naman nga po naiwasan pa ng mga fans na magreklamo sa kanilang sunod-sunod na pagkatalo, since malinaw rin naman na kailangan na nga po talaga ni Wembanyama ng katulong sa pagbuhat sa kanilang team sa kanilang mga laro. At iyan nga po ang dapat gawing prioridad na kunin ng front office ng Spurs. Yes, kahit gaano man nga po kalaki ang naitatala nitong puntos, ay wala rin naman nga po itong kwenta at magtutuloy-tuloy pa rin ang kanilang pagkatalo kung wala siyang mas maaasahan na teammate. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay mukhang naririnig rin naman nga po ng front office ng Spurs ang hiling ng kanilang mga fans. Sa katunayan, ginawang available na nga po nila ang kanilang player na si Keldon Johnson sa trade market upang sa ganon ay makakuha sila ng mga veterano na tutulong sa kanilang rookie na si Victor Wembanyama. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang dating player ng Los Angeles Lakers na pumirma na ng kontrata ngayong season. Base nga po sa nalabas na balita ng sikat na NBA insider na si Adrian Wojnarowski ng ESPN, pumirma na nga po si Juan Toscano Anderson ng one-year deal sa koponan ng Sacramento Kings. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, naglaro na nga po ito sa mga koponan ng Golden State Warriors, Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Ngunit matapos nga po siyang bitawan ng Jazz ay bigla na lamang nga po siyang nawala sa NBA at napilitan na lamang nga po siyang maglaro sa G League kung saan kasalukuyan nga po siyang naglalaro ngayon sa koponan ng Mexico City. Para nga po sa inyong kaalaman, nag-average rin naman nga po ito sa kanyang NBA career ng 4.3 points, 3.1 rebounds at 1.9 assists per game sa kanyang 50.6% shooting. Kahit man nga po hindi ganun kataasan ang kanyang itinatala, ay malaki rin naman nga po ang kanyang iniaambag na depensa at enerhiya sa loob ng court, kaya sigurado nga po na mapapakinabangan siya ng husto ng Sacramento Kings. At gayong nabanggit na nga po natin kanina ang Lakers, bago pa man nga po magtapos ang kanilang Texas road trip, ay magkakaroon muna nga po sila ng rematch bukas ng umaga kontra sa Spurs at inaasahan nga po na maglalaro na dito si LeBron James para harapin sa unang pagkakataon ang isang Victor Wembanyama.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.